Babaeng lasing inakalang patay matapos matagpuang nilalanggam at nilalangaw sa gilid ng creek. Naging tampulan na naman ng katuwaan, nagsilbi pa rin paalala rin sa mga online netizen ang isang babae na natagpuan na lang na tila wala ng buhay sa daan. Pero ang babae, hindi lang pala talaga umabot sa kanilang bahay dahil sa kalasingan. Ang buong kwento, eto. Nag-viral kamakailan sa social media ang litrato ng isang babaeng makikitang nakadapa at marumi ang damit habang pinagtitinginan ng mga residente. Ayon sa caption ng post, natagpuan sa gilid ng creek sa isang hindi tukoy na lugar ang isang nakahandusay na babae na umano'y nilalangaw at nilalanggam na. Dahil sa takot ng nakakita sa babae, tumawag agad ito ng tulong. Pero ang babaeng inakalang patay na, tila bumangon sa hukay dahil bigla na lang itong tumayo at ngumisi na para bang walang nangyari at hindi na alarma sa kanyang sitwasyon ang mga residente. Sa kaparehas na post, inireveal na lasing lang pala ang babae at hindi pa patay. Samantala, katulad na lang ng taong nag-post ay nagpaalala ang mga commentator na magtira ng pang-uwi at huwag sasagarin ang sarili kapag nakikipag-inuman dahil maraming maring mangyari na hindi maganda sa kalsada, lalo na kapag wala ka sa wisyo. Sa mga mahilig tumuma dyan, tansyahin nyo muna kung hanggang saan lang ang kaya ninyo. Baka mamaya, kayo na ang susunod na mag-viral. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.